Tinapay. May dala pa pala tinapay. Sabi ko wala na daw siyang tinapay.
Ala, binibigay ko kanina kay Bebe. Ayaw niya.
Mukhang totobe.
Wala, lasang usok.
Pero na ate.
Oo nga, lasang usok.
Saan ka ito ininit?
So hot.
Nasa kahoy. Sa baga yan.
Kaya pala ang tagal ng baga pa.
Oh, hindi ah. Sa baga ga.
Sa baga tilanda? Sa baga.
Parang kinakain ito sa Sa kahoy, tigilan daw.
Akala ko may ano kawali doon.
So hot here in the Bondoc. Oh my gosh.
Kawali.
Eh, nilalabas mo. Baka matusok ka na.
Aba, nakashade din itong isang ito.
Eh, eh, ho.
Ano kayo?
Oh, ay! Ay! Pansit! Hindi na rin kanin mo.
Sayang ang pansit.
Yan ang masarap.
Nakakadali ka.
Hindi yan nakakain.
Saan yung malaking kutsara?
Punasan.
Init. Wala na dito.
Patay tayo niya. Wala, tinira na eh.
Ala, ba't butas yan? Ay, putol pala to, oh.
Ipitin mo na sa kamay na.
Yung ano, sa mura.
Ay, salin. Oo nga, yung sa mura. Nawala na. Mm. Hindi, kamay mo naman.
Kumuha kayo sa mura. Nag-iiyak si. Nag-iiyak si.
Fred. Eh di malunggay.
Malalago?
Ayun, nakuha na mo yung mga nakatap.
Isa pa, isa pa.
Anong paboritong gulay ni Mal ni Fred?
Eh, eh. Isa pa, isa pa, isa pa.
Anong paboritong gulay ni Fred? Ano daw? Eddie malunggay!
Wala, wala.
Wala. Luma na.
Eh, eh, anong paboritong gulay ni Santino?
Ni Ni Tino! Eddie Tinola!
Gulay nga iyo.
Ini ka ulam!
Ang arte naman na rin, nakakutsara pa.
Ay, di gulay. Anong, anong paborito Ay, di Tino.
Yan, dumi kuya Gajay, dakdak pa.
Sabi ni Chloe.
Anong paborito kong sabon?
Ano?
Ah, ulit.
Eddie Ariel!
Ano yung Ariel with ano?
What down eh?
Wait!
With down. With down.
Anong paboritong pastime ni Tio Ayi?
Ano?
Ano daw? Eddie Magjosi!
Ah, paborito siya. Dakta yan, ganyan talaga yan.
Mamamatay.
Ano paborito pagkain ni Pete?
Ano paborito pagkain? Ay! Noodles!
Siopao!
Iulit!
Bakit? Kasi may pusa.
May pusa!
Mukha daw kasi pusa. Mukha daw pusa yun.
May pusa.
Peace!
Sasali dyan!
Ay, si Adel.
Kasi, kasi may pusa.
Si Tio pala.
Lasang uso.
Si Tio pala. Paboritong.
Huwag na ko. Wala.
Wala. Ah!
Walang okrayan. Mga walang kayo.
Oy.
Ano paborito prutas ni Tino?
Asan ang gulok? Kana. Ang gulok ang binalik.
Ano daw?
Eh, di, pipino.
Ano doon kay E J?
Ko na yung titik.
Jay! Yung gulok daw. Yun, akin na E J.
Ano paborito? Ay, akin na yung gulok. Baka mawala.
Ano mo?
Ano?
Ah, gagamitin pa baga?
Ah, ano paboritong pagkain ng iyong ina?
Ano daw?
Lahat!
Ala, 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 ala.
All of the above. Di lahat.
Eh, di lahat daw.
Ano ba? Ay, Cedric.
Daw?
Ano paboritong pagkain ni Edric? Ano daw?
Ano?
Lahat. Ano?
Lahat.
Lahat na.
Ano paborito? Ano paboritong ulam ni E J?
Ano daw? Itlog.
Ang sasala.
Abangan mo ang pansit!
Sakit na nga.
Dapat pinipicturan ng pansit. Nakatao na nakadali na naman kayo.
Ay, paborito ni Kaysay.
Ano daw?
Ano daw?
Ano mo kaawa ni Casey?
Eh, di bokbok.
Di ba
Cebu. Cebu.
Ba?
Bo.
Ay, ano? Anong paborito panghugas ni Aye?
Ano daw?
Joy!
Ang tat ang sakit. Puro may pangalan, ano?
Puro may pangalan.
Nakakapatay kayo.
Yan, may joke.
Ang sasala.
Talo kayo, talo.
Puro panlinis na.
Kayo panlinis ng pangako.
Talo na, talo na kayo, wala na.
Eh, kay...
Talo Talo pala tayo
Talo, talo na.
Eh, kay Meray naman!
kay kaya.
Hindi ako kasali dyan.
Kay Meray naman!
Walang wala.
Ay, kay Meray.
Walang maisip.
Ala nyo, ha?
Wala.
Wala ba? Kain ni Meray.
Ano?
Ano, wala kayo maisip?
Ano?
Bakit merengue?
Merengue!
Yeah, yeah! <laughs> Merengue.
Hindi kinakain to?
Tawag sa kanya ng kanyang kaibigan, merengue.
Sino to?
Ay, merengue.
Sino ka to?
Wala. Ang dami nakahula kay E J.
Hindi ko na makain.
Ang daming may alam.
Sabay-sabay.
Itlog!
Ay, paborito pagkain ni Bebe.
Ah.
Yung walang asin.
<laughs>
Bakit itek? Bebe.
Bebe.
Ay!
Ala.
Ay!
Bebe daw.
Bebe! Bebe nga naman, Bebe!
Ah. Bebe.
Bebe!
Pinaiyak nyo, pikong pala yun.
Nagda-
Bibi nga naman, di itik.
Diyos ko, sakit ng aking tiyan.
Ah.
Grabe.
Ang maganda yung siopaw <laughs> kasi may may kasi may pusa.
Bebe daw. Ano paborito pagkain ni Malo?
Lagot kayo, ginagalit. Fried chicken.
Ano? Ano daw paboritong kanta ni Tia Angie?
Fred Silog.
Ah, ano?
Ah, ano?
Bayo. Oy, nilalangaw na.
Adi yung lando.
Ayan, bakyaw.
Na, Lando.
Ayan ang bakyaw. Ano nga nga na?
Lando?
Yura!
Yura!
Huwag niyo nang kainin. Huwag niyo nang kainin. May paboritong kanta ni Lando.
Black nine. Si Lando! Si Elsa!
Ito. Ito? Ay, may pangalan ding Angie. Kanta Angie.
Oh, walang iyak kinikilig.
Tubig, ah.
Si Meray naman!
Pangit pala din eh, lasang plastic.
Si Meray naman! Si Meray naman!
No, ba't lasang plastic?
Meray na.
Si Meray naman!
Oh, bakit ako ang pinakikita nyo? Oh, wala kayong maisip sa akin, ha? Maigi naman. <laughs>
Ano paboritong gawin ni Ate Risa?
Josie, busin ko na.
Mm.
Ano daw?
Ano Eh, di mag-aerobic!
Yeah!
Eh, okay.
Taas ang kilikili.
Konti pang isip.
Kinasa ang kilikili!
Kulang pa, kulang.
Tawa nga, tawa na nga.
Ayan, ano daw parte ng, ng manok ang katulad ng kay Ate Risa?
Josie, oh.
<laughs> Na daw!
Ano? Ay, yung kilikili.
<laughs>
Ayop!
Balahibo ng manok! Pakita!
Wala, walang taasa. Ganyan lang, ganyan.
Chicken skin.
Hindi ka pwede dito ng ano, eh, pikon ka eh, patay ka.
Ulit?
Makakaawa ka.
Ah, puta na mamunso ko ita na.
Hindi kaya.
Si, Be si Bebe naman!
Kita na din eh, hindi ka. Huwag mo nang iwan yung ano, wala naman dito ano eh.
Si Bebe. <laughs> Itek Bebe daw.
Bebe, Bakit? Bakit itik, bebe?
Kasi Bebe! Bebe!
Ah, sakit ng tiyan ko. Sino pa? Sino pang gagawa natin?
Si Elo naman.
Wag ako nga ang mastermind dito, tapos ako nga aawayin ninyo.
Paboritong candy, eh, paboritong ano? Chocolate. Chocolate.
Adihan!